Ang isang problema, Pilipinas eh. Dito sa ano, sa South America, wala akong problemang ituro ito eh. Talaga hindi sila kumakain ng dugo rito eh. Maano sila rito eh, maselan sila sa pagkain. Kasi alam nila, yung dugo, nandun yung sakit eh. Andun yung mga virus, andun yung mga bakterya sa dugo. Yun ang nagkakalat ng bakterya at virus sa katawan. Habang umiikot ang dugo sa katawan, yun ang nagkakalat ng mga virus. Ito po sa Brazil, wala akong problema rito eh. Pero sa Pilipinas, ang na-encounter ko yung, naku po, ika, paborito ko pa naman ika ang tinumis at dinuguan. Ay, ayoko na ikaw umanib dyan, bawal pala dinuguan dyan. Eh kung nakahanda ka, kapatid, na ipagpalit ang kaluluwa mo sa dugo, eh bahala ka. Pero kailangan ko ituro ito. Alam niyo po kung bakit bawal kainin ang dugo. Basahin natin ang 17 Gis ng Levitico, mga kapatid.
At sino mang tao sa sangbahayan ni Israel o sa mga taga-ibang bayan na nakikipamayan sa kanila, na kumain ng anumang dugo, ay aking itititig ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo, at ihihiwalay ko sa kanyang bayan.
Galit ang Diyos sa taong kumakain ng dugo. Itititig ko ika ang aking mukha laban sa taong yaon na kumain ng dugo at ihiwalay ko sa kanyang bayan. Bakit? Anong dahilan? Bakit ayaw ng Diyos ipakain ang dugo? Tuloy natin ang basa.
Sapagkat ang buhay ng laman ay nasa dugo, at aking ibinigay sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa, sapagkat ang dugo'y siyang tumutubos dahil sa buhay.
Yun. Kaya pala bawal ng Diyos kainin ang dugo. Yung pala sagrado sa Diyos. Ibinigay ko sa inyo sa ibabaw ng dambana upang itubos sa inyong mga kaluluwa. Kaya pala ang dugo ay ayaw ipakain ng Diyos. Isang bagay pong sagrado ang dugo. Isang bagay na banal. No? Hindi dapat kinakain. Kaya ibinibigay ang dugo para ibubo sa ibabaw ng dambana nung araw sa Israel para pantubos sa kaluluwa. Kaya nang dumating si Kristo, yan ang ipinantubos niya sa krus sa mga Kristiyano. Basahin natin ang 9:22 ng Ebreo.
At ayon sa kautusan ay halos masasabi kong lahat ng mga bagay ay nililinis ng dugo, at maliban na sa pagkabuhos ng dugo ay walang kapatawaran.
Ayan. Ang kapatawaran nasa pagkabuhos ng dugo. Ano ang ginawa ni Kristo? 20:28 ng Gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan, na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo, upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Ang iglesia ng Diyos, para luminis sa harap ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Inihandog niya ang dugo niya pantubos sa ating kasalanan. Kaya hanggang sa panahong ito, mula sa Israel, ang dugo po ay sagrado kasi pantubos yan sa kasalanan. Ang totoo, hindi lang sa panahong Israel eh. Mula pa sa unang-unang panahon sa patriarka, kila Noe, bawal na ng Diyos ang dugo eh. Nagpapatuloy hanggang sa Israel, tapos hanggang sa panahong Kristiyano. Basahin natin ang 9:3 ng Genesis.
Bawat gumagalaw na nabubuhay ay magiging pagkain ninyo, gaya ng mga sariwang pananim na lahat ay ibinibigay ko sa inyo. Ngunit ang lamang may buhay na siya niyang dugo ay huwag ninyong kakanin.
Ayon. Lahat ng nabubuhay, pwede niyong kainin. Pwede ka kumain ng baboy sa panahon ni Noe. Hindi bawal ang baboy eh. Pwede ka kumain ng baka, tupa, ahas, buwaya. Eh tayo sa Pilipinas, kinakain talaga halos lahat yan eh. Pusa, ginagawa pa nga raw siopaw yun eh. Kinakain lahat, pwedeng kainin eh. Pero yun ay kang lamang may dugo na siya niyang buhay, huwag niyong kakainin. Panahon pa ni Noe yun, mga kapatid. Tapos pagdating sa Israel, bawal pa rin ang dugo. Pagdating sa panahon ng mga apostol, pinagbawal nila sa Kristiyano.